Okay, itong mga kulay na to, meron yung tricks para madaling tandaan. Sa mga books, nakalagay din yan or kahit sa internet. Example nga dito is yung word na black boys race over young girls but violet wins. So, ito yung mga suggested nila para mas madali mong matandaan o makatulong for memorization purpose. Kaya lang kasi pagdating sa akin, sa part ko ah, eh madalas nakakalimutan ko yan. So, ang ginawa ko, nag-isip ako ng ibang way para mas matandaan ko at mas madali para sa akin. Kasi kaya ganun, during exam, pag may mga value na given, halimbawa ganito, yellow and red. So, pag sa yellow, kailangan ko pang ulitin yung word na black boys race over young girls, yung mga ganun. Eh, ang problema ko nga, eh, nakakalimutan ko yan. So, ang ginawa ko is ganito. Bigyan ko lang kayo ng example. Halimbawa, itong kulay na yellow. Alam ko agad na ang value ni yellow is four. Bakit? Kasi meron akong tinatandaan na letter dyan na kapag nakita ko o narinig ko ang word na yon, alam ko agad kung ano ang value na yon. So, anong letter yon? Ang letter na yon